Hi mga be, na-invite ulit kami ngayon sa sixtieth birthday celebration. Since my band, syempre ini-enjoy ko muna ang music, ang gagaling ng mga singers. Ang sarap umattend sa celebration of life. Dito marirealize mo na we have to choose to be happy and positive in life. At syempre, hindi mawawala ang mga pa-souvenirs. Siya ang wife ng ating birthday celebrant. Siya nga pala, sila ay aming mga kasamahan sa Gospel of Love M E Community, isang church organization for couples. May natututunan pa rin ako sa pag-attend sa ganitong occasion. Ito ay birthday celebration ng aming kasamahan na si Brother Godo. Pero kahit na siya ang may birthday, ay ipinapaabot niya ang taos-puso niyang pasasalamat sa kanyang nanay. At hindi lamang siya ha, buong pamilya nila. Sobrang ramdam namin ito sa buong programa. At ang buong pamilya nila ay nagkaisa sa pag-celebrate ng kanyang birthday. At syempre, nakikiselebrate din ang halos buong community ng aming G O L. Sobrang enjoy talaga. Ang host din pala ng event ay ang aking asawa, kaya siya yung maingay dyan. <laughs>
Alright! Sa pagbilang natin ng tatlo, hihipan niya yung kandila. Isa! Dalawa! Tatlo!
Tatlo pa talaga silang nag-blow ng candle, sinabay niya rin ang kapatid niya sa kanyang birthday. Isa sa pinaka-exciting part ang maghila ng pera. Palagi niya talaga yan kasama si nanay sa celebration. Nakakatawa. Tuwang-tuwa talaga yan si nanay kasi i-share daw yan sa kanya. <laughs> Ang halos punong abala talaga ay ang mga apo na. Ayan, nakapalibot na sila. <laughs> Ang sarap makita na nagsasama-sama ang buong pamilya. Kaya lagi nating piliin ang ating pamilya. Lahat na sila naghila dahil ayaw lumabas. <laughs> At halos lahat daw sila nag-share dyan para mahaba. Wow!
Ang dami! O, palakpakan naman po! Ayan. Yung mga nalaglag, akin na yan. Madumi na yan. Ako na po bahala sa mga nalaglag.
At isa pa to sa sweet moment, syempre ang dance ng mag-asawa. Isa talaga sila sa aming couple idol sa aming community. Marami talaga silang shinare na learnings para sa buhay mag-asawa. Lalo't higit ang pag-handle ng buong pamilya. Mm, napaka-sweet nito, sinayaw ng apo ang kanyang lola. Nag-take turns din ang kapatid ng birthday celebrant para isayaw si nanay. Gayon din syempre iba pang mga apo.
Kaya ang birthday celebration na ito ay hindi lang birthday celebration ni Brother Gudo, kundi ang pagpanganak ni Nanay kay Brother Gudo. Ang sweet, di ba? Ito talaga ang kakaiba sa celebration na ito, ang pagpupugay kay Nanay. At very vocal talaga sila sa pasasalamat kay Nanay sa lahat ng kanyang mga sakripisyo. Kaya bawat bahagi ng kanilang programa ay kasakasama nila palagi si Nanay. Dito talaga ako naiiyak at maraming natutunan ang pagpupugay sa mga nanay.